Natulog ka na doon.
Ayun na, eh, kalahati pa lang yung...
Mali.
Yung,
Naubos niya eh.
ito, binigyan ko na yan ng 50 eh.
Paisa.
Tapos,
Ayaw ibigay yung kwan eh, tagba 20. Eh, may sukli ako dito, kako eh. Ayaw eh.
Ay, yung ano, cover. Iba-iba, iba, magbabagan mo. Yala. Ano, tapos na yan? Dapat naka-video. Ah, naka-video na.
Pasa.
dapat ano na.
Video na.
Ah.
Ayan na.
Sino?
Eh,
Swan?
oh,
Ah, sisikat na to.
Ha?
Sisikat na.
Pasa ko to kay Welborn. Siya mag ano.
sa ano?
Siya mag...
Nakaw na naman.
Ha?
Ayan, binibili natin dati. Kaso, mutak na.
Ito, hipon. May hipon pa, oh.
Kay nila yan. Hindi ba isang kilo?
Hindi ah. Ayun, oh.
Ayun. Ito, dapat mailagay sa ano yan.
Kikilaw ko pa to, oh.
Pasa ko sa ito, Born, yung mga picture sa...
Kuha ka nga ng ano doon.
Born. Kasi ito dito sa...
Sir?
Pasa ko yun sa'yo.
Sir, papasok yun, papasok sa rep.
Ha?
Masisira lang.
Okay na.
Yung ipon.
Oh.
Hindi, huwag mo na sa tanggal yan.
Tapos ano? Pagbalik mo, dalhin mo nga yung ano, mangkok no ni Boyet, oh.
Na.
Ay, balatan ko na to.